Pulahan! Laki. Ayan oh, laki oh, ayan oh.
Pang-anim.
Yan. So, ang gandang pagmasdan oh. Puro pulahan talaga oh. Ibang klase to oh. Laki. Laki. Pulahan.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Pigeon, oy, pigeon. Uy. Buena mano, pigeon. Thank you po. Thank you. Ayan po, oy. Buena mano po. Boss Ching, oh, yun oh, kararating lang oh. Ayun po. Maganda ng size oh. <laughs> Ah. Buena mano po. Hawak ko lang po yung, yung cellphone, di pa ako nakapag-set up po ng tripod oh, tsaka video. Kaya ho, ito, nahawakan ko lang muna. Eh, naka buena mano kagad oh. Ayan, good morning po, good morning po. Good morning. Nandito po kami sa tawiran, no. Tawiran ng una ng bangka. Pasensya na po kayo, maingay. Sige, babalik po ako, babalik po ako. Nagyaya po si Papa Ching T V dun sa lumipat kasi po ang dami pong water lily na naman. Ayan po. Ayan po. Ayan, naglagpasan na ho yung iba. Ayun. Lilipat po kami doon sa sa Mercury ho. Eh, may huli na ako isa. Kaya lang eh talagang marami yung water lily. Ayan po. Mabilis po, malakas po kasi yung agos, kaya po yung water lily mabilis po rin yung dating. Kaya po lilipat po kami doon sa pulahan naman <laughs> ng tilapia. Ewan nga kung makakakuha po ng pulahan, pero susubukan po, tatry po natin. Dami po water lily oh. May nagwagi na oh. <laughs> Boss, eto oh. Camera oh. Ayan oh, si Boss Ching, ayan oh. Kahuli na oh. Pulahan ba yun, boss? Pulahan! <laughs> Ganda ng yaya niya na lipat oh. Wow! Laki. Wow!
Pulahan. Kaya pala, oy. Pulahan. Good morning, good morning. Ayan, oh. Five fingers.
Wow!
Oo, ano yan, boss? Hindi, ano? Huli ko yan, hindi ginagalaw yun. Pero lumubog.
Lilipat mo lang sana.
<laughs> Tuntua. Nakapulahan ka. Talagang tiyaga-tiyaga po talaga. Tiyaga-tiyaga rin po ang pag mimingwit natin. Hindi basta-basta huli ka agad. Kailangan o, palipat-lipat. Lipat. <laughs> Ayun, katulad ni Papaching T V, oh, palipat-lipat. Kaya oh, ito, sa sacrifice po tayo. May meron pang bagyo raw. Ayan po, oh, ayan. Ayan na naman, oh.
Ayan, huli mo. Doon lang sila sa gilid.
Sampula na naman.
Okay. Oh, dalawa to. Pulahan.
Tiyagaan lang, guys.
Pag walang tiyaga, pulang-pulahan. Laki na huli mo. Ayun o, sa tiyaga lang.
Tiyaga-tiyaga lang po tayo, mga kachamba. <laughs> Ayan, nachambahan. Talaga ni ano, ni Papaching T V, oh. Pupunta pa ho talaga doon sa malayo, sa may initan. Doon lang, kasi yung doon no, medyo sa tabi ho, sa tabi ho siya eh. Tapos oh, sa tabi din niya nilalagay ang water lily, medyo malayo-layo. Tiyaga talaga, oh. Ang laki na naman. Ayan, oh.
Pangatlo! Laki ng isa. Laki ng isa. Doon lang sa gilid lang. Oh. Ilalim lang. Babaw.
Ay guys, oh. Lalaki, oh.
Niligaw lang isa.
Lalaki, oh.
Ang lalaki guys. Ito po oh. Grabe.
Saan ka pa?
Tingnan ko muna mata ko boss. Kumikirot eh.
Ha?
Kumikirot-kirot mata ko.
Check up mo ulit.
Walang gamot eh.
Tingnan. Di ba libre gamot mo? Hindi ka sinasprayan.
Wala na, hindi na ako Makati boss eh. Nag-change address ako, mukhang inold. Hinarang ni Nancy Pina yung mga ano, pag pag-change address.
Kumontra ba?
Uy, pulahan! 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 Ah, pulahan din! <laughs> Yes! Pulahan! Pulahan! <laughs> Eh, pula, pulahan! <laughs> Yes! Yes, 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 yes! Guys, oh, pulahan din, pulahan din. Ay, guys, mukhang mabigat na oh, kasi malalaki. Oh, lalaki oh. Ganda. Sarap. Tsaga-tsaga lang talaga. Ano naman guys, pulahan na naman oh. Ayan na naman, ang galing.
Another one.
Okay, pang-apat. <laughs> Ano na, yan ang pinakamalaki.
Pang-apat.
Yan ang pinakamalaki oh. Oh. Pinakamalaki ang huli.
Umulan eh, no? Umulan kasi, no? No?
Oh, ang dami naman water lily.
Hindi, okay lang kasama mga isda dyan eh.
Grabe. Yan oh, ang galing.
Kasi pag walang ano, walang water lily, pre.
Oh, walang isda.
Walang lumabas, walang isda.
Mati.
Yung isa, mababalik sa pinanggalingan tong isa.
Galing. <laughs> Ah, dito lang, doon lang yun. Doon lang yun pare. Wala dito. Wala dito, doon lang.
Gilid lang, no?
Oh, gil lang. Guys, ang galing. <laughs> Tsaka kasi. Pero nung gumaya ako, nakaisa ako doon. Kaya lang ako pumunta dito. Nagugutom po, kainin ko lang yung baong kong almusal. Guys, ito, pulahan na naman. Pulahan, pulahan.
Pulahan. Pulahan. <laughs> Guys, pulahan na naman. <laughs> Pulahan. Doon lang, oh. Doon lang marami. Pulahan! Pulahan! Uy, si Papa Ching din! Pulahan din! Galing, galing! Guys, oh! Tsaka, tanghali na po. Siguro mga malapit na po mga galauna. Si Boss Ching, oh, ito na naman, oh. Ang, ano lang po talaga, tiyagaan lang po. Pero pag nasimula nyo, sunod-sunod na ho. Ayan, oh, si Pulahan din, oh.
Okay.
Boss Ching, laki. Ayan, oh, laki, oh. Ayan, oh.
Okay, pang-anim.
Ayan, oh. Uy, pang-anim. Tatlo sa akin, anim. Di siyam na ho.
Tanggalin na yung maliit dyan. Ay, mamaya na, pampabuenas yun eh.
Wait, oh, mga, sa lalaki, oh. Yung fishnet mabigat na, oh.
Ilan pala?
Grabe.
Walang maliit.
Walang maliit, oh. Grabe, puro pulahan. Harvest po sa pulahan, oh. Oh.
Siyam.
Grabe. Grabe, guys.
First time. Walang maliit.
Galang ka. <laughs> Kanina po malungkot kami dahil sa tambak po ang bulok na water lily. Ngayon po medyo siguro nauubos na. Ayun po, doon nagtiyaga ho kami doon sa tabi. Unang-una ho si Papa Ching T V, nagtiyaga ho doon. Ilan huli? Anim? Anim na. Anim na pulahan, malalaki ho. Ako tatlo. Siya, bali siyam na ho yun. Galing. Tiyaga-tiyaga lang ho talaga. Guys, uwi na po si Papa Ching T V. Ah? Ito po, padala, papadala po natin. Ay, bigat, dami. Ang lalaki po. Ayan po, puro, puro pulahan, oh. Oh. Ayan, grabe, oh. Puro pulahan po, oh. Uwi na po si Papa Ching T V. Grabe po yan, oh. Oh. Puro pulahan po. Andun po sa taas, uwi na ho. Iakyat ko lang ho yung mga huli. Ito, ang gandang pagmasdan, oh. Puro pulahan talaga, oh. Ibang klase to, oh.
Oh. First time po namin makahuli ng ganito, puro ganito. Ito, nakarami si Papa Ching. Ako, tatlo lang ako dyan eh. Papa Ching, oh, pito, ah, walo. Pinakawalan pa isa dahil punggok yung isa. Kaya po, ayan oh, uwi na ho si Papa Ching T V oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, sampu, labing isa. Bibigay na po tayo isa. Ayan, po. Oh. Ayan po. Uwi na. Bye-bye. Naiwan na ako mag-isa dito. Oy, pison. Oy. Oy. Galing ah. Kaya lang, medyo maliit, maliit dito. Pero lagpas na ako sa three point five. Ito po. Lagpas na po sa three point five. Yes. Wala na ho si Papa Ching eh. Muwi na. Kukunin natin ang panibagong lagayan. Ayan po. Guys, puro <laughs> pula po talaga dito sa ano. Kaya lang oh, ah, may, may nahahalong maliliit. Para yung nandito, zero twenty. Oh, malaki-laki yun. Ha? Laki! Laki! Pulahan!
Another one.
Eh, Pula, pulahan, laki. Hey, pulahan, oh, pulahan. Hey, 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 hey. Pang, pang thumbnail, pang thumbnail. Pang thumbnail natin, pang thumbnail. Uh, pang thumbnail. Wow! Yes, pang thumbnail. <laughs> Laki. Laki, oh. Yan, laki. Tsambahan, oh. Ay, tsambahan, tsambahan. Tsambahan. <laughs> Yes! Ang ulam na. <laughs> Sarap pa naman ng pulahan. Guys, hapon na po. Di bali ito ngayong hapon, nakadalawa lang po tayo na pulahan. Kasi yung una po, nauwi na po ni Papaching T V ni. Bali, bigay-bigay na lang po. Magsha-shoutout na lang po tayo. Ah, mega love shoutout po tayo. Para pasasalamat din po sa mga mga solid supporters po natin. Ah, katulad po kanina, si Delmar Dumagit po nandun kanina. Nauna lang po umuwi kanina, ang aga pa ho kasi may tawag daw. Shoutout muna po tayo. Shoutout, mega love shoutout kay Michael Burak, Delmar Dumagit at Ronnie Cortel. Mega love shoutout sa inyo. Shoutout po kay Bong and Josie Bolando. Shoutout Mark Anthony Aguilay. Shoutout. Shoutout kay Renboy Bungko, Santi Velasco, Joel Jime. Shoutout sa inyo. Shoutout sa mga anglers ng Buhayang Bato. Shoutout po. Shoutout June M. Barba, Jen Barba, Judith Palin Lapanot, Amelia Palin, Carmencita Palin and family. Mega love shoutout po sa inyo. Mega love shoutout po sa Dasma, Riñas, Cavite, kay Worley Agustin, Kati Engilio, Eileen Bernabe, Ani Agustin, at Abigail Ingilio. Shout out sa inyo. From Panique, Tarlac, mega love shout out, Delphine Padilla. Shout out sa iyo. Kay Philip Robles, mega love shout out. Mega love shout out kay Rochoy Fishing Adventure, Daniel Enguana Vlog, Gilbong Albino T V, Waray Vlog, Ronda's World. Shout out. Mega love shout out po kay Eduardo De Guzman, Dario Anduloy. Shout out po. Mega love shout out po kay Pilyong Angler at kay Master Alan Altom Channel. Shout out. Shout out kay kay Spot Vlog, Kot A T V, Carlo Ramera, shout out. Rolando Romeo Maluntad, Romeo Esman, Dario Anduloy, shout out po. At mega love shout out po kay Elvis Belgica, Daniel Fishing Days, Angler Explorer, Kuya Ed T V Official, Kuya Bert Vlogs, Trike Moto, Kelly Inago, Noel Cruz, shout out po. Ito, naka chamba ako ng mga pulahano. Puro pulahano, wala akong di, wala akong nahalong iba doon na tilapia, puro pulahan na tilapia. Kahit to nagkaroon ho tayo ng uh, problema sa water lily block dahil sabit ng sabit, yung pala ang mga isda mahuhuli lang po sa tabi. Kaya po, shoutout po sa inyong lahat at sa mga solid supporters, silent viewers, at sa mga darating pa. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Kaya po hanggang sa muli po, hanggang dito na lang po tayo. At tayo po'y uwi na dahil lilinisan ko pa yung isdang nahuli ko ngayong hapon. Eh, sayang yun, mangulam na rin po yun. Maraming maraming pong salamat sa inyo at ingat po tayong lahat. God bless po.